Hello, day, hello, day. Pigilan niyo ako, pigilan niyo ako. Gusto ko nang kutusan itong Claudine ko na ito. Napakasinungaling, ginawa pang tanga yung mga tao. Ano? Gumastos ka ng almost 800,000 dyan sa kinakain mong dalawang plato? Abay katambas na yan ng 10 baka ko. Pilat si Jang Obo. Hoy, Claudine ko. Para malaman mo, ang pinakamahal na restaurant sa buong mundo ay sa bansang Espanya na nagkakahalaga lang ng almost 135,000 pesos per person. Alam mo ba kung ano ina-offer nila? 20 course with multi-sensory dining experience with virtual reality, projection, and music. Ikaw, ano yung nasa likuran mo? O sa'yo, manalamin ka. Baka may sungay na yung ulo mo sa kakagastos mo ng mga pera ng taxpayer na Pilipino. Gusto, pigilan niyo ako, pigilan niyo ako, mga bunso, pigilan niyo ako. Siya, magbantay muna ako ng baka ko. Benta ko kay Claudine ko. Hmm? Hello, day, hello, day. Pigilan niyo ako, pigilan niyo ako. Gusto ko nang kutusan itong Claudine ko na ito. Napakasinungaling, ginawa pang tanga yung mga tao. Ano? Gumastos ka ng almost 800,000 dyan sa kinakain mong dalawang plato? Abay katambas na yan ng 10 baka ko. Pilat si Jang Obo. Hoy, Claudine ko. Para malaman mo, ang pinakamahal na restaurant sa buong mundo ay sa bansang Espanya na nagkakahalaga lang ng almost 135,000 pesos per person. Alam mo ba kung ano ina-offer nila? 20 course with multi-sensory dining experience with virtual reality, projection, and music. Ikaw, ano yung nasa likuran mo? O sa'yo, manalamin ka. Baka may sungay na yung ulo mo sa kakagastos mo ng mga pera ng taxpayer na Pilipino. Gusto, pigilan niyo ako, pigilan niyo ako, mga bunso, pigilan niyo ako. Siya, magbantay muna ako ng baka ko. Benta ko kay Claudine ko. Hmm? Hello, day, hello, day. Pigilan niyo ako, pigilan niyo ako. Gusto ko nang kutusan itong Claudine ko na ito. Napakasinungaling, ginawa pang tanga yung mga tao. Ano? Gumastos ka ng almost 800,000 dyan sa kinakain mong dalawang plato? Abay katambas na yan ng 10 baka ko. Pilat si Jang Obo. Hoy, Claudine ko. Para malaman mo, ang pinakamahal na restaurant sa buong mundo ay sa bansang Espanya na nagkakahalaga lang ng almost 135,000 pesos per person. Alam mo ba kung ano ina-offer nila? 20 course with multi-sensory dining experience with virtual reality, projection, and music. Ikaw, ano yung nasa likuran mo? O sa'yo, manalamin ka. Baka may sungay na yung ulo mo sa kakagastos mo ng mga pera ng taxpayer na Pilipino. Gusto, pigilan niyo ako, pigilan niyo ako, mga bunso, pigilan niyo ako. Siya, magbantay muna ako ng baka ko. Benta ko kay Claudine ko. Hmm?